P W D at solo parent, libre na ba talaga ang kanilang kontribusyon at ano naman ang mga dapat natin gawin para siguradong mapakinabangan natin ang ating Philhealth? So unang-una, meron tayong dalawang parte. So ipapaliwanag ko sa inyo, ang una ay tungkol sa P W D at ang ikalawa ay tungkol naman sa mga solo parent. Ano ba ang P W D? Ang mga P W D ay ang mga pangmatagalang kapansanan katulad ng hindi makalakad, may problema sa pag-iisip, hindi makakita o makadinig at iba pang mga hindi normal na karamdaman. Ito ay tungkol sa National Council on Disability Affairs o N C D A. Ito ay sa Republic Act number seven two seven o kilala sa pangalan Magna Carta for Persons with Disability sa ilalim ng R A one one two two eight. Okay, so meron na tayong batas para dyan. Kapaloob dito na lahat ng person with disability o P W D na kahit anumang sex, gender o age ay kasali dito sa batas na ito. So ano naman ang tungkol sa solo parent? Ang solo parent naman ay ang sino mang individual na tumatayo bilang pangunahing tagapangalaga ng isang bata o anak. Siya ay nag-iisang nagtatatag o sumusuporta o nangangalaga sa bata o mga anak. So ang PhilHealth na mismo ang nagsabi na meron silang mga special benefits ang mga P W D. Ayan, katulad ng nasa image natin, okay? Sa PhilHealth na mismo nanggaling yan. At bukod dyan, mayroon din ang single mom o solo parent ay makakatanggap din ng kaparehong benepisyo. So para sa mga nagtatanong dyan, libre ba ang P W D at solo parent sa PhilHealth? So ang sagot natin dyan ay tumataginting na yes. Okay? So libre po pareho ang mga P W D at mga solo parent. So paano naman tayo mag-a-apply sa PhilHealth? Ang kailangan nyo lang gawin ay pumunta sa PhilHealth at mag-apply ng PhilHealth I D. So dalhin nyo lang ang inyong P W D o solo I D at ang inyong mga birth certificate. So note lang po, kayo ay automatic na kasali sa indigent category sa pagkuha ng I D. At meron din tayong, uh, ibang kondisyon katulad ng regular I D. Kung yan ang inyong kukunin ay libre lang po yan. Wala kayong babayaran. At kung digitized I D naman ang inyong kukunin, ayan po ay one hundred pesos. Okay? So yan lang po ang babayaran nyo. Bukod dyan, wala na. Okay? So meron pa bang ayuda sa mga P W D at solo parent? Marami pa rin nagtatanong nito. Ano? Actually, meron ng batas para dito sa kanilang dalawa. So sa ngayon, nilatag na sa Senado ang ayuda para sa mga P W D at solo parent.
At nag-aantay na lang ng final na resolusyon para maipamahagi sa taon na ito. So, iyan, nilalakad na yan. So, within this year, hopefully, sana mai-distribute na at uh, mapakinabangan niya na. Okay? Ang mga lokal na munisipyo ay nagbibigay din ng mga tulong katulad ng mga libreng hearing aid, wheelchairs, canes, at iba pang mga assistive device sa mga P W D. Okay? So, yung mga nangangailangan dyan, pwede na kayong humingi ng tulong sa inyong mga lokal na L G U. Okay? So, ano naman ang mga requirements? So, unang-una, dapat ay updated ang inyong mga I D. So, yung inyong P W D I D at saka solo parent I D. Ano naman ang expiration ng mga I D? So, ang P W D ay mayroong three years na expiration, samantalang ang solo parent ay kailangan i-renew yearly. Okay, so tingnan nyo lang ang inyong mga I D, paso na o hindi pa. So kung wala pa kayong I D, pagpunta lang kayo sa inyong munisipyo o S W A, Social Welfare Administration, para makapag-fill up kayo ng form para sa inyong application sa I D. At magpalista na rin kayo sa opisina ng P W D o kaya ng solo parent. Actually, magkahiwalay yan, ano? Depende sa L G U nyo. Merong magkasama pero normally magkahiwalay. Okay? So, para sa iba pang mga benepisyo na ibinibigay ng inyong L G U. Kasi kada, kada localities o barangay, iba-iba po ang sistema nila. So, maiging makipag-ugnayan kayo sa inyong mga local barangay o local government unit. Okay? So, kung kayo naman ay meron pa mga katanungan, pwede tayo tumawag sa hotline ng PhilHealth. Andiyan po yung number nila. At pwede nyo rin silang i-email o mag-send kayo ng email message para sa inyong mga katanungan. Okay? So, diretso po yan. I-type na lang po yung email address nila, yung nasa ilalim. Meron din po tayong mga video na makakatulong sa inyo tungkol sa PhilHealth. Pwede nyo pong panoorin, katulad yung paano tayo mag-a-apply sa PhilHealth for the first time. Meron din tayong video na paano kumuha ng PhilHealth I D. Yun yung sinabi ko kanina na pwedeng ordinary card o kaya ay digitized I D. So meron din tayong video paano magagamit kahit wala ka pang contribution. So yan, may mga binanggit rin po tayo dyan ng mga paraan. At ang ikaapat, magkano ba ang babayaran ng contribution for the first time? Okay, so gagamitin natin ang ating GCash para sa pagbabayad. Meron din tayong bagong programa. So tatlo yan ano, na makakatulong para sa inyo. Actually, isa lang ang PhilHealth dyan. Okay? So, meron din tayong mga tips sa mga Malasakit Center, paano mapabilis ang proseso at paano mag-apply dahil kasali rin po dyan ang PhilHealth. Okay? So, sa ngayon, hanggang dito na lang po muna tayo at maraming maraming salamat po sa inyong panonood. At huwag niyo lang din po kakalimutan na mag-like, subscribe at hit niyo na rin ang bell para updated kayo at ikasisiya rin po.
Maraming maraming salamat po muli at mula sa Promag T V, ang aming motto, listen, learn, apply, and earn. Okay? God bless.